Tamad po yan kumain. Gusto po niya susubuan pa po siya. Kasi pag hindi niya kinain, bibigay kay One Eye. Mm. Mm. Nakabantay si One Eye, kaya kakainin mo yung favorite mo. Ay, ang bait naman ni Nanang kumakain. Very good ah. Pag daw ibibigay kay One Eye, kasi siya daw ang kakain. O, dali. Oh. Ubi. One Eye, wag mo agawan si Nanang ha. Kanya to eh. Ay, very good naman si Nanang ko. Ang bait. Ay, ang bait naman ni Nanang. Ganyan lang po ang pagpapakain sa mabisyong bruha. Hindi niya po yan. Ay, ayaw na. Ayaw na. Ay, water na siya. Alfonso, water na. Water na? Ayaw na. Ay, kay One Eye na lang. Ay, bibigay na lang natin kay One Eye. One Eye, ayaw na ni Kiara. Kainin mo na yan, oh. Kiara, ay kay One Eye na lang. Kiara, dito na lang. Ah, si One Eye nakakain, oh. Ay, kakainin mo to. Ayaw na niya. Ay, ayaw mo na, Neng. Sa kanya na lang. Bigay ko na sa kanya. Ay, hindi pala. Hindi pala. Hindi pala. Hindi pala ibibigay. Hindi, ito pala, oh. Ito pala, oh. Oh. Arte-arte mo, eh. Alfonso, water na daw siya. Water na daw, Alfonso. Water. Water daw siya. Water na, Neng. Water. Oh, water na.